Magandang araw, mga bata! Ako si Kuwento Tayo PH at ngayon ay may isa na naman tayong makulay at mahiwagang kwento mula sa ating mga ninuno. Ito ay isang alamat, isang kuwentong bayan na nagbibigay paliwanag kung paano nagsimula ang ilang bagay sa ating mundo. Ngayong araw, ating tuklasin kung bakit maalat ang dagat. Handa na ba kayo? Tara na't makinig sa kwento! Ang alamat ng kaalatan ng dagat. Noong unang panahon, ang mga tao sa silangan ay kailangang tumawid sa kanlurang bahagi upang makipagpalitan ng kalakal. Sagana sila sa asukal mula sa kanilang pananim at ito ang kanilang ipinagpapalit upang makakuha ng asin, isang mahalagang sangkap sa kanilang pagluluto at kabuhayan. Ngunit ang pagtawid sa malawak na dagat ay hindi madali. Kaya't isang araw, may nakaisip na humingi ng tulong kay Ang-ngalo, isang napakalaking higante na kilala sa kabaitan at pagiging matulungin. Si Ang-ngalo ay may kakayahang ilatag ang kanyang katawan sa karagatan at sa laki ng kanyang mga binti, pwedeng itong gawing tulay ng mga tao. Napapayag siya na tumulong at sinabi, "Ayan na, tumawid na kayo. Sisikapin kong hindi igalaw ang mga binti ko para makarating kayo ng ligtas." Dala ang mga sako ng asukal. Isa-isang tumulay ang mga katutubo sa kanyang binti. Matagumpay nilang naipagpalit ang kanilang asukal sa mga sako ng asin. Ngunit hindi nila namalayan na may ilang sako ang nabutas at bumudbod ng asukal sa binti ni Ang-ngalo. At gaya ng kasabihan, kung saan may asukal, tiyak na naroroon ang langgam. Dumating ang maraming mapupulang langgam na naaamoy ang matamis. Sa pagbabalik ng mga tao, pasan na nila ang asin. Ngunit may mga langgam nang sumunod sa kanila at gumagapang sa binti ng higante. Dahil sa kati at hapdi ng kagat ng langgam, napasigaw si Ang-ngalo. "Aray! May mga langgam! Kumakagat sila sa binti ko! Magkapit-kapit kayo!" Sa sobrang kirot, iginalaw ni Ang-ngalo ang kanyang mga paa at nalaglag ang libo-libong sako ng asin sa dagat. Mabuti na lamang at nailigtas niya ang mga tao, ngunit ang asin ay tuluyang lumubog at humalo sa tubig ng karagatan. Mula noon, ang tubig sa dagat ay naging maalat at iyan ang alamat kung bakit maalat ang dagat. Isang kwentong nagpapakita ng kabutihan, aksidenteng pangyayari at likas na pagkausisa ng mga Pilipino.
Aral ng kwento, maging maingat sa bawat hakbang at pagkilos, sapagkat kahit maliit na pagkukulang ay maaaring magdulot ng malaking epekto. Matutong magpasalamat sa mga tumutulong at maging responsable sa mga ipinagkakatiwala sa atin at huwag maliitin ang mga maliliit. Minsan, sila ang may pinakamalaking epekto. Paalala, ang kwentong ito ay isang alamat lamang. Hindi ito totoong nangyari, kundi bahagi ng mayamang kuwentong bayan ng ating kultura na nilikha ng ating mga ninuno upang ipaliwanag ang mga bagay-bagay sa paligid. Salamat sa pakikinig, mga bata. Hanggang sa susunod nating kwentuhan, dito lang sa Kuwento Tayo PH, kung saan bawat kwento ay may aral at bawat aral ay may kwento. Paalam! Nag-enjoy ba kayo, mga bata, sa pakikinig? Maraming salamat, paalam.